Hindi, pang YouTube to eh. Ayan, naglalagay kami ng mga coins sa machine ng Central Bank para mailalabas yung barya. So, simple lang. Buhos mo lang dyan yung mga barya, siya na magbibilang.
Ang galing.
Kaya tutulong ako. Ano? Tutulong. 1,000 ko na, Bi, ah.
Napapasubo ko, AJ, ah. Excited tuloy si AJ, oh.
Ayan, hindi na kayo mahirapan magbilang ng barya. Ilalagay na natin sa machine. Siya na bahala magbilang. Kaya huwag niyo itago yung barya niyo. Ilabas niyo na. Yan o, kahit mga 25 cents. Para magagamit na ng central bank yung mga, yun, oh.
Para mag-circulate yung coin. Buhos mo na. Buhos mo na lang din.
Para umapaw, eh.
Oh, ganun lang siya.
Ayan. Kasi mahirap pa, ano, matagal. Bibilangin niyo pa isa-isa. Dito, saglit lang.